Yo, what's up mga ka-painting? At ako nga pala si Robert Teng Mata. At kung ikaw ay may interes sa arts at kultura at mga nangyayari sa art at kultura dito sa ating bansa, nasa
Tama yung green flag na, oy. Perting lahi ah. Ano, boss? Tapos na. Okay pa sa alright.
ang Teng TV at Painteng. At nandito ako para ihatid sa inyo yung mga good news at mga nangyayari sa Pilipinas patungkol sa arts at kultura. At good news ngayon ay open na po ang GSIS Art Competition, guys. Ito yung isa sa pinakamalaking art competition dito sa Pilipinas at ang premyo grand prize nito sa mga nananalo ay umaabot ng milyon talaga.
Wow.
1 milyon. Talagang pwedeng magbago sa karir mo, sa buhay mo once na makuha mo yung pinaka grand prize nito. At ini-invite namin lahat ng artist kagaya ko na nagpipinta na gumawa ng art material na pwede niya isubmit pa bilang entry sa competition na ito, guys. Naman yung ano ko, kaya ako ginagawa tong video na to ay para makatulong sa iba na may hilig din sa sining, sa art at kultura, meron siyang puso sa paglikha, may extrang time para gumawa ng arts, hilig, para may maisali sa competition na to. At yun, guys, nagpapasalamat ako sa Pilipinas dahil kahit papano yung art scene ngayon, silent lang yung art scene natin, yung ano, hindi siya masyadong broad, hindi siya masyadong ano, pero may mga nangyayaring competition at talagang tinututukan, sinusuportahan yung mga ganitong klase ng art at kultura dito sa ating bansa. Yun, at sumali kayo. At nung March, second natin na update ay yung nung March ay tapos na po yung submission para dun sa ating TPS program, logo making contest, at nakasali tayo doon, nakapag-send tayo ng submission. At ito yung ating nagawang ano, ipapakita natin. Yan. Yan yung ating nagawang logo na ating sinali doon sa competition na yon. At yun, nakakatuwa. At sana manalo tayo, palarin tayo manalo para makapag-start tayo ng mas magandang production ng ating mga craft. Kasi yun yung need natin eh, makabili ng materials para sa mga craft natin sa arts. Pero kahit hindi man tayo manalo, tiyagain pa rin natin makapag-ipon para makagawa at maka pag-present ng mas marami pang arts at makolect natin yun, matabi natin yun, at one day pag sinow natin o pinorsale natin lahat ay madaming variety na pwedeng bilhin sa atin. At yun yung mga ano natin, future goal. At ni-encourage ko pa rin lahat ng mga nandito sa Painteng na magtulungan tayo, palakasin natin yung art at kultura dito sa ating bansa. Kasi may benepisyo na po yung mga ganitong klase ng talent. Papasalamat ako sa generation natin din na tingnan nyo yung generation natin ngayon na once na yung talented yung tao, ay pwede siyang magkaroon pa ng isa pang hanap buhay, kagaya ng pagbablog, paggawa ng content, pagki-create ng something. Good, isa pa din sa bagay na yon, napipresent mo ng maayos yung iyong arts at mga nagagawang ano para sa mga future client mo o future mo na kliyente nga na magpapagawa sa'yo ng isang arts para sa bahay nila. At yun, maraming maraming salamat sa lahat at sali kayo guys, GSIS Painting Contest. At tip ko lang din na i-check nyo din yung mga dating nanalo dito sa ano na to, sa event na to, yung mga past at ano, para makita nyo kung gaano ka-dedicated yung mga makakasabayan natin doon. At magpapasa din tayo ng entry natin dito. Pero <coughs> excuse me po. Pero hindi pa tayo nakakagawa nung, ay hindi pa natin napapanood o natitingnan kung ano yung criteria ng judging criteria na kailangan mong gawing material para sa entry mo. At yun, tuloy-tuloy lang tayo sa paglikha. At sana na-inspired kayo sa akin, na-inspired kayo sa Painteng, sa Teng TV, sa amin nila Binoy, ni La Franco na nagtutulong-tulong para ilakad yung Facebook channel na to at yung pangalan namin na Painteng.
Kasi nito ang pare ko na to, kuripot eh. Tahan ko nga muna.
Yun, maraming maraming salamat at thank you sa support, thank you sa'yo, thank you sa pag-ano mo sa amin, pag-support at palaging panonood.
Bakit, Ninong? Pasko naman ngayon, baka mas ulit ako.
Sobrang salamat guys. At yun lang, at tuloy-tuloy sa paglikha, tuloy-tuloy sa paggawa. Ito ang Painteng.